Halos mga ilang taon na lang ay baka mabura na sa mapa dito sa
Ang gandang bahay nito, oh.
talagang inabandon na yung mga bahay.
Magaganda po yung bahay rito kaso ang problema lang po rito, nilulubog.
Kung nakatira daw kayo dito sa loob, kailangan meron kayong sariling bangka.
Ingat po kayo dito, ma'am, kasi medyo may ano, mga rough yung mga kalsada po dito, ma'am. Medyo sira na po yung
Oo nga. Dapat pala pauwi, ano, dahan-dahan lang kami.
Alright, good afternoon guys. Nandito tayo ngayon sa Arco ng Pampanga. Pupunta tayo na Consuelo Beach. Malapit lang dito yun eh. After ng tulay, kakaliwa na tayo. Then mga 22 kilometers, dire-diretso na tayo dun sa Consuelo Beach. Isang barangay na lumulubog sa tubig baha. Tignan natin yung sitwasyon ngayon. Ano bang makikita natin dun sa beach na yon? Yun kasi dinarayo yun ng mga bikers tuwing umaga at hapon. Maganda kasi daw yung sunrise at sunset dun sa lugar na yon. Base dun sa mga article na nabasa namin, merong 55 hectares na mangrove farm doon, di ba? Di ba, darling?
Mangrove forest.
Mangrove forest. Kung tawagin sa amin yun dito sa Bulacan ay Bakawan. Pasyalan na natin kung ano yung mga makikita natin doon. Tignan natin kung ganun pa din tulad ng dati na sabi kasi nila yung mga mangingisda kapag malakas yung bagyo at may kalamidad, doon sila sumisilong o doon sila nagpapahina ng hangin or ulan. Tignan natin ngayon. Nandito tayo sa Arco ng Pampanga. Malapit lang dito sa Jed's Island. Ito, yung Jed's Island na isa sa pinakamalaking resort dito sa Bulacan. Sa sobrang laki niya ito, tignan nyo. Halos isang barangay yata yung laki niya. <laughs> Sobrang laki, no? So ikaw, darling, anong masasabi mo?
Ayun, samahan nyo kami sa adventure natin ngayon, sa ating ride.
Yon. So ang gamit nating mga motor ay Honda ADV 160. Yan ang gamit ni darling ngayon. At sa akin yung cute na cute na Mio Fazzio 125.
<laughs>
Ewan ko ba dyan? <laughs> Ako yung pinagamit nung maliit at kanya yung ADV.
Bagay sa'yo yan.
Tingnan nyo guys, itsura ko. <laughs> Oh, yan.
Oh, bagay sa'yo yan eh, cute oh.
Tingnan nyo ginawa sa akin ay Darling Apple.
<laughs>
Oh, <laughs> para ako may dalang ano, laruang motor. <laughs> Ang laki-laki ko.
Ang cute kaya.
<laughs>
Ito to, pogi, yung ADV.
Tapos sa kanya yung ADV.
Bagay sa akin, pogi.
Actually, sa kanya ko na pinagamit yun kasi may mga safety feature yun gaya ng ABS at traction control. Di gaya nitong Fazzio na basic lang yung mga gamit niya. Talagang as in wala siyang mga safety feature gaya ng ADV. So tara, samahan nyo kaming muli sa ating panibagong adventure ngayong araw. Time check natin. Anong oras na, darling?
3:43 ng hapon.
Ng hapon. Welcome to Pampanga. Let's go! 3:43, maghahapon na. Sakto-sakto lang pala yung dating natin dun sa area kasi maganda raw yung sunset dun.
Tingnan natin kung abutan natin yan.
Tapos, dahil Thursday, alanganing araw, no? Tingnan natin kung may mga bikers din na napadpad doon kahit papano.
Bagay ba guys kay Jonathan yung ano, Fazzio?
Hihihihi.
<laughs>
Tingnan mo, be-banking-banking ako ganyan, oo, oo. Ewan ko ba dyan, eh. <laughs>
Mas masarap gamitin to eh.
After ng tulay, meron tayong makikitang kanto dito sa kaliwa natin. Kakaliwa tayo. Turn left tayo, darling.
Okay.
Yan, kaliwa tayo dito guys. Papunta ng Consuelo Beach, Macabebe, Pampanga. Medyo rough road to ha.
U-turn pala.
Ah, oh, U-turn dito. Pababa tayo ng tulay. Tapos, dito tayo sa kanan. Tapos, dire-diretso na yan. 22 kilometers mula dito. Medyo malayo-layo rin, no? 22 kilometers. Almost 1 hour. Depende na lang siguro sa facing ng takbo natin. So, ayan guys. Ang madadaanan natin dito. Papunta ng Consuelo Beach.
Binabaha kaya dito? Parang yung ibang bahay nasa baba eh.
Sulipan. Ah, ito pala yung barangay Sulipan, Apalit, Pampanga. Sa baba guys, napansin ko, sa ibaba nito, may mga baha na parte ng mga bahay. May mga bahayan na nakalubog din sa tubig ako nakita eh.
Yun yung tinatanong ko kanina. Siguradong babahain. Tingnan ito oh.
Ayun oh, tingnan nyo yun.
May tubig na eh.
Ayun oh, yung bahay na yun oh. Lubog na sa tubig, hindi na pinakikinabangan. Lubog na.
Oo, oo. Tsaka yun oh, sa second floor na sila.
Meron pa ako napansin dun sa kabila, tignan natin. Ayun, lubog na yung mga bahay din dito. Ah, ito school.
Ayun.
School ba to? Lubog din oh.
Anong school to?
Kanan tayo dito, tignan muna natin. Baba tayo. Lubog na tong court nila.
Barangay San Miguel.
Barangay San Miguel, Calumpit, Bulacan. Ah, Calumpit naman to. Tara, diretso pa tayo dito. Tignan lang natin. Ay, mga bahayan dito, lubog din. Ayun oh. Ay, lubog na. Na, yung mga lubog na po yung bahay dito. Sa gawi yung dulo. Salamat po. Ayan guys, tignan nyo oh.
Uy, sad.
Ito yung sinasabi nila na halos mga ilang taon na lang ay baka mabura na sa mapa dito sa Consuelo at Calumpit nga. Ayan oh, lubog na talaga. Hindi na pakikinabangan ng mga bahay. Ayan oh. Ayan oh, tignan nyo guys oh. Ilang mga bahayan nang nakita natin ngayon pa lang sa bungad pa lang oh. Talagang inibando na yung mga bahay.
Grabe oh.
Ang gandang bahay, sayang oh.
Ito ang lalaki oh. Tapos ito mga bago pa rin.
Sayang ano. Tas ayun, lubog din oh.
Ang gandang bahay nito oh.
Walang ulan, walang bagyo, pero nakakaranas na matinding baha ang Barangay San Miguel dito sa bayan ng Calumpit at iba pang karatig pook. Nakakalungkot na makita ang mga ganitong sitwasyon ng mga kababayan natin na araw-araw nakikipaglaban sa tubig baha, walang kasiguraduhan kung kailan huhupa. Ang tahanan na sana'y natutulugan ng payapa at walang pangamba, subalit ngayon ay nababalot na ng tubig baha. Ang pangarap at pinagpagurang bahay unti-unting nilalamon ng tubig baha. Ang malaking pangamba ng nakararami sa kanila ngayon ay baka tuluyan na silang mabura sa mapa at maging isa na lamang na alaala. Alright guys, tara, diretso pa tayo. Tignan pa natin yung mga bahayan dito.
Guys, tignan niyo itong bahay na to. Sobrang ganda oh. Bagong-bago pa naman siya.
Tingnan nyo guys, oh. Pero mga may nakatira pa naman doon sa ibang bahay. Pero may mga bahay na inabandona na talaga. Gawa ng lumipat na. Siguro nahirapan na silang mamuhay ng ganito. Nalubog na talaga sa tubig. Ayan oh.
Ay, may nakatira pa dito.
Eto, may nakatira din dito eh, oh.
Mga tanim pa dito.
Ayun, simbahan, lumubog na din.
Oh.
Ayun oh.
Pero meron pang napauubraling. Ito oh, may mga nakatira pa dito oh. Dun sa part na yun, parang meron pa. May bike eh. Ayun guys, tignan natin dito sa may bandang dulo habang nagpapalipad ng drone si Jonathan. Ito bagong gawa oh. Tinaas niya na talaga. Ganyan tayo, nakakapag-adapt tayo sa mga bagay na dumarating sa buhay natin eh. Kagaya nito oh. Yung mga kaya pang tirhan, napapaubra pa nila. Tinataas nila. Padaan po! <laughs> Tindahan pa dito. Ayan, may sasakyan pa oh. Wow! To love and serve, sabi niya. Oh, God bless Calumpit. Wala na to. Guys, oh. Inabando na. Di na talaga kaya kahit itaas pa to. Oh, baha na dito. Sa dulo. Wala na. Bangka na to.
Ayan guys, oh. So nakikita natin dito, ang mode of transportation talaga nila dito, papunta na dun ay bangka na. Ito, oh, meron dito apat na bangka. Meron pa dun eh, yun yung orange na bubong tsaka yung red na bubong. So kung makikita mo, kahit lubog na siya, may nakatira pa rin dun. Mamaya kuha natin ang drone. Oy, saan kayo galing yan? Kayo ah, nagpaalam ba kayo? O, shout out nga sa mga nanay nyo. O, pakita sa mga nanay. Hello sa camera. Sumakay daw tayo ng bangka.
Ako
At ang itanong mo sa akin kung wala.
May tiwala ka sa amin.
<laughs> Nandito po tayo ngayon sa Barangay San Miguel, Purok Dos.
Ay, sabi naman eh. Okay. Apo.
Tinatawag itong lugar na to na Kabo.
Dos ba to? Kabo.
May nakatira pa dito.
Oo, ate.
Ina! Ah, may nakatira pa.
Mainit eh.
May tao pala nila ng mga magaganda at mga gwapong batang ito. Ah, sabi nila, ito daw lubog tao daw to. Yan, natitirahan pa nila. Bahay ito ng kaibigan nila. Mga ilan pa po kayang kabahayan yung natitiran dyan?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, mga walo po siguro siya hanggang siyam.
Pero yung mga bahay po na lubog dyan, marami pa po.
Halos lubog.
Lahat po. Mga ilang buwan na kayong lubog dyan, kuya?
Yung lahat, no? Siguro mga magbuhat po ng October siguro ay September.
Bagyong Kristine po? Hindi na po natanggal yung tubig.
Hindi na kami dyan. Hindi na po.
Po. Ito po high tide po yan.
Hindi ko po alam kung high tide dito.
Alin po yung bahay niyo dyan, kuya?
Yung po may second floor po na yung mataas po na yun.
Ay, yung malaki na yun, kuya.
Yung
Ganda ng bahay nila, kuya, oh. Ay, yung may dilatas pula yung bubong, kuya. Ang laki ng bahay niyo, kuya.
Tsaka po, iri po yung isa.
Yung, ito po nasa likod, kuya.
Iri yung brown ng bubong. Apo, iri nasa ano na ito. Yung puting bahay. Yung brown.
Ang gaganda ng bahay niyo, kuya.
Ang magaganda po yung bahay rito kaso ang problema lang po rito, nilulubog.
Paano yung kuya, yung first floor, hindi niyo na po yun.
Hindi na po nagagamit na ano yung first floor. Doon na po kami lahat sa terrace nagluluto.
Ito po kung ating babaybayin, hanggang saan po kaya yung tubig niyan?
Mga malalim po.
Lulusungin daw ni kuya, papakita sa atin yung lalim ng tubig. Parang lulubog yata yung pants ni kuya. Ay, nilubog na yung bota ni kuya. Oh, talagang malalim. Hanggang tuhod. Kuya, may bangka kayo dito, kuya. Itong blue.
Oh, yung butas.
Ah, ibig sabihin kung nakatira daw kayo dito sa loob, kailangan meron kayong sariling bangka.
Sarili bangka.
May palaisdaan pa kayo, kuya, dito.
Ala, mga saka namin puro lubog ayan oh. Halos saka dati pala yan.
Ah, ito po sakahan ninyo to, palayan. Oo, ilang taon na po kayo hindi nakakapagtanim niyan?
Magbuhat po pumutok ang Pinatubo.
1991?
Opo, hindi na po kami umani. Nabarahan po yung mga pakatihan namin dito. Hindi na po.
Simula po nun, ano na po kuya ang kabuhayan ninyo dito?
Kung di ka angkat ng isda, ala kang kakainin.
Oo, pero dito po, ito wala na pong mga laman tong isda. Walang pakawala dito.
Ito po, may pakalawala po ito.
Ito po.
Oh.
Ito po walang pakawala. Open po ito.
Ala po, open po yan. Tilapia, bangus, hipon,
Oh. Ayan si Kuya Rodel Sambilan. Isa siya sa mga residente dito na nagtitiis na nakalubog dito sa baha. San Miguel, kuya, no?
San Miguel, Calumpit, Bulacan.
Opo, Barangay San Miguel. Kamusta po kayo dito ng mga daang sunod-sunod na bagyo?
Ang lakas po ng bagyo yung Kristine at saka yung kay ano, Pipito.
Yung kay Pepito po. Opo.
Ang lakas po nun. Laking pasalamat po namin kanina, may dumating po relief din po yan.
So mga 8 kabahayan daw ang mga nananatili pa dito. Kuya, yung iba inabandona, no?
Opo, ito pong mga nandito.
Umalis na po, ano.
Umakyat po sa taas.
Salamat kuya ha.
Opo, salamat din po.
Makakaraos din po.
<laughs> Opo.
Salamat.
Salamat.
Ayan talaga ang kanilang mode of transportation mula dito sa kalsada na to, papasok doon sa kabahayan nila doon. Hindi pa pwedeng walang bangka kasi laging araw-araw kang mababasa kapag ka wala kang bangkang magagamit. Medyo mababaw din naman dito sa part ng kalsada na to hanggang tuhod kung makikita nyo kanina. Pero yung part na to ay lagpas tao.
So ayun guys, wala namang bagyo. Tapos na ang bagyong Pepito at yung mga ibang bagyo pa. Wala rin namang ulan. Pero ang mga bahay dito sa lugar ng Calumpit ay mga nakalubog sa tubig baha. Itong kalsada nagawa naman to ng 2022. Imagine na lang natin kung nung wala pa yung kalsada na to, mas mahirap pa yung kalagayan nila dito. Ngayon, may kalsada nga pero lubog naman ang karamihan sa mga bahay nila dito. Patuloy pa rin bang lulubog ang lugar nito at hindi na natin muling makita pa sa mapa? Ayan, oh, lubog talaga yung simbahan din. Oh. Eto, yung iba naman, diskarte nila, nakahang na yung bahay nila. Pinagawa nila pero nakahang na. Ayan, oh. Para nang sa ganun, hindi na sila malubog sa baha. Yung mga lumang bahay nila, ayun, lubog sa baha din. Oh. Tara, biyahe pa tayo dito. Ito, oh, diskarte lang. Naglagay sila ng tungtungan para makauwi sila dun sa bahay nila. Ano?
Eh, naka-vlog pa yan, pare. Eh, ikaw sticker ya.
<laughs>
Yan o.
<laughs> Yeah. Ayun, lubog na lubog na. Grabe. Hello po. Nay, matagal na po kayo dito? Gano'n na po ba katagal baha dito, Nay?
July, August, September, October, November, o dahil lima.
Pero humuhupa din po yung tubig na.
Humuhupa, tapos umaakyat uli.
Ah, ibig sabihin po yung mga bahayan dyan, katulad ng simbahan po doon, lumilitaw pa rin po yun. May mga pagkakataon lang po, buwan na ganitong sitwasyon. Ah. Etong kalsada po na to, kailan po nagawa ito?
Mahigit ng isang taon.
So, ayun guys, base sa nakausap natin, kumakati pa raw o bumababa pa rin tubig dito, humuhupa pa din, pero matagal. Pero may mga bahay talaga katulad nito na hindi na binalikan ng may-ari. Ayan o, napabayaan na, pati bakod nila, inabot na ng ganyang kataas. Nagmistula ng lawa o dagat itong mga lugar na to. Ayan o, tingnan natin to. Lubog na talaga, hindi na nila pinakinabangan. Pagdating dito sa dulo, may nakita tayo dito, hanggang dito na lang. Tapos, nagbabangka na sila. Taga saan kayo?
San Miguel ya.
Ah, namamasyal lang kayo dito? Kuya, anong dinideliver mo? Mga parcel sa Shopee?
Yata, parcel po.
So katulad niyan, hanggang dito na lang kalsada, wala na, ayan. Paano mo di-deliver ngayon?
Tinatawagan ko lang sila, magbabangka lang.
Ah, magbabangka naman sila papunta dito.
Ayun po, ayun.
Ayun, ayun ang kukuha ng parcel. Dapat pala may bangka ka din, ano? <laughs> Para mapunta ka doon.
<laughs>
<laughs> Si ate. Parcel mo, ate! <laughs> Ate na parcel mo!
Shopee!
Pinakuha lang sa akin yan eh.
Ay, di sa'yo yan, ate. Ate, dahan-dahan, ah. Baka, ano.
Sanay ako dyan, te.
Ay, ate, doon kayo nakatira sa ano, loob. Looban.
Oo. Doon sa malalim pa.
Ayan, si Ate Agnes Salonga. Kailan po nag-start yung ganito na ang tagal ng baha po?
Yung ano lang ngayon, pero noon natutuyo. Ay, matagal na yan.
Ganyan, ate.
Ano pa yan, buhat nung June. Dati natutuyo kami October.
Nung tagulan. Ano po yung masasabi niyo na taon-taon po talaga tumataas ang tubig?
Ngayong taon na to.
Ang sobrang tumaas. Ano po kaya ang nakikita niyong dahilan kung bakit po bigla ang taas ng tubig?
2024. Yung sa dam, Angat Dam. Tapos yung mga Nueva Ecija, nakakarating dito. Dito na umaano, bumababa. Eh buti nga iyan, nagawa. Dati hanggang doon kami. Yung mga bangka na yan, nandun.
Yung bisita pong nandoon bungad, hanggang doon po ang lubog na to.
Oo, nandun kami. Oo, yung mga bangka na yan, doon lahat yan. Hindi pa nga nadiretso ron eh. Madaming bahay doon.
May nakatira pa po?
Oo, may nakatira. Nagtsatsaga sila kahit na ganyan. Katas ng Red Cross to.
Donation ng Red Cross. Oo, opo.
Binigay yan. Oo, tsaka hanggang doon sa danga.
Ang galing naman ng Red Cross. Ano po yung plano nyo ate pagka tumaas na ng tumaas?
Eh, dito hanap buhay namin.
Ano pong kabuhayan ninyo dito ate?
Ayan ako nag-wedding.
Oo, tsaka hindi kayo nag-iisip na lumipat dito sa may bandang taas.
Yung asawa ko nagko-construction. Dedeltahin na raw yan eh. Yung mga ibang bahay matatanggal dyan. Ewan ko sabi, ano daw, gagawing highway. Noon, natuloy na yan. Ewan ko sa bandang ano, bandang Masantol.
Okay, salamat ate ha.
Okay, thank you.
Ingat kayo ate. Naku, lalo na pag may bagyo, no?
Ay, oo. Pag may bagyo, dito lang kami dumadaan, naglalakad kami.
Nakakatakot.
Kasi baka malalim to, lubog tao to.
Sabi nga po ng mga bata.
Malalim to.
Ayan, salamat ate ha. Ingat kayo dyan.
Thank you.
Ingat kayo palagi dyan ha.
Ingat din kayo.
Thank you.
Bye-bye!
Ingat kayo, Kuya Bay.
Alright. Tara, let's go.
Ang sarap maging bata ulit, ano? Sabi ko sa kanila, mag-aral mabuti, sumunod sa mga magulang. <laughs> Enjoy ang kanilang pagiging bata.
So ayan guys, tignan nyo yung isang puno pa na yun. Oh. Yung poste natumba na din. Tara na. Sige po. Thank you. <laughs> Si nanay sticker daw. Sige po. Tara, diretso na tayo ngayon dun sa ibang destination natin, which is yung dulo ng kalsada na to. Yung Macabebe, ang tawag doon? Consuelo Beach. Ito, Barangay San Miguel. Ito ang pinaka ano, sayang, oh, ang ganda ng bahay. So ayan guys, napakahirap ng ganyang ano, pamumuhay. Imaginein mo, lahat ng kilos mo limitado nang dahil sa tubig. Pero ang maganda sa bawat Pilipino, kahit na anong pagsubok pa yan, nilalabanan talaga <laughs> natin araw-araw yan ang nakangiti, di ba? Iba pa rin ang Pinoy pagdating sa mga pagsubok. Welcome to Masantol. Nandito na tayo sa Masantol, Pampanga. So ayun guys, pagdating dito sa may Eco Fuels, kaliwa lang tayo dito.
Yan. Dito guys, maraming nagbabike kapag umaga saka hapon. Sunrise and sunset. Ang ganda kasi nung kalsada, tapos preskong hangin. Dito na tayo. Lapit na. May nagde-dredging. Kita pala dito yung Mount Samat. Ayan yung Mount Samat, oh. Nasira yung mga kalsada. Sobrang lakas ng alon siguro. Ayan, oh. Oh, sunset. Oh, sarap ng hangin. Presko. Kaya pala maraming nahuhumaling dito na mag-rides at mag-bike. Tapos, hahantayin mo lumubog yung araw, no? <laughs> Nakaka-relax. Wow. Yun, nasira nga lang, ano? Lakas siguro ng alon. Ay, sira yung mga kalsada. Oh, lakas ng hangin. Nakapagpalipad yata yung drone.
Yan guys, pinauna na natin si Jonathan kasi hinahabol natin yung sunset. <laughs> Sunod na lang tayo sa kanya. Sana maabutan natin yung sunset kahit konti. Hanggang 6 o'clock lang yon. Baka tayo ay hindi na tayo papasukin kung tayo ay lalagpas ng 6. Medyo nagtagal kasi tayo dun sa ano sa San Miguel. Malayo din pala. Ayun, lumubog na ang aring araw. <laughs> Wow, grabe ang ganda. Ang ganda ng view, ang ganda ng kalsada. Mas malakas yung hangin. Ah, hanggang dito lang. Ayun guys, nandito na tayo. Parang wala akong masyadong nakitang bakawan. Nawala na yung iba. Kung kita sa camera, meron pa mga migratory birds. Ayan. Sabi kasi marami daw sa mga more than 60 species ng mga ano, iba't ibang ibon dito. Hello, madalas kayo dito, mga ate?
Ngayon lang po ulit.
Ah, ngayon lang po ulit.
Opo.
<laughs> Taga saan kayo?
30. Macabebe po. Macabebe po.
Ah, Macabebe rin. Mm-mm. Pumupunta lang kayo dito kapag?
May time po. Ngayon lang po ulit.
<laughs> Akala ko pag lonely. <laughs> Pang ilang beses niyo na dito?
Marami na po, kumbaga ngayon lang po ulit.
Kailan ka unang nakapunta dito?
Matagal na po, siguro po before pandemic.
Yung mangrove, nangonti na siya.
Kumunti na po. Dati po ang dami kahit po dito, dati meron na
Nakapaikot dito, no?
Ngayon po gawa ng lumalaki po yung tubig.
Oo. Namamatay din sila, no?
Oo nga.
Pero naabutan mo pa dito dati na marami siyang yung mga palaisdaan pa dyan.
Ay opo, meron pa nga pong corner 'pag sa mga ganito po.
Ito. Pero may mga naliligo pa.
Dati po marami, ngayon kaunti na lang.
So, lagi kayong sama-sama dito. Ayun, no? Ba't gano'n? Ang gaganda nyo. Anong sikreto? <laughs>
Ano, Rosmar?
O, tingnan nyo itong isang, ano na to, oh. Malapit na siyang mamatay. Ang mangrove na to. Gawa din na kasi tignan nyo, ang taas na rin ng tubig. Tapos, sa part na to, meron siya parang barrier na to, oh. Ano bang tatawag natin dito? Pangharang sa mga alon. Wala na rin, natumba na rin sila.
Ayan, dito pala sa part talaga na to yung mga mangrove. So mapapansin nyo dun sa part na yon, ayan, kung kita sa camera natin, parang may mga bagong tanim na maliliit na mangrove. Siguro yan mga project nila na magtanim sila ulit ng mga mangrove para madagdagan. Kasi sobrang kukonti na lang sila. Kuya, ano tong mga bangka na to? Kuya?
Bigay po ng DENR, ma'am. Kaso hindi pa po siya nati-turnover. Bali yung sa amin po, isa dyan sa Philippine Coast Guard po. Tapos yung iba po sa Macabebe.
Opo. Tapos may napansin po ako doon maliliit na mangrove. Tinanim po iyon?
Yes, ma'am. Tinanim po namin, ma'am.
Kasi kukonti na lang po sila, no?
Bali nung nakaraan po, may activity po kami dyan. Nagtatanim po kami ng mangrove. Tapos yung ibang LGU po dito, ma'am.
Kasi napansin ko, kukonti na lang po. Kaya yung mga ibang coastline natitibag na rin, ano, wala na siyang mga mangrove.
Yes.
Yung po bang, ano, naliliguan? Safe po ba siya liguan? Kasi nakita ko po parang maano yung tubig.
Sa ngayon, ma'am, kasi madumi yung tubig pagkatapos ng bagyo, ma'am. Bumaba kasi, ma'am, yung tubig galing bundok sa Pampanga River and then dito po siya tumutuloy.
Ah, okay po.
Pero mga ilang araw lang din po, ma'am, babalik.
Kaya pala medyo malabo siya. Pero pwede pong liguan.
Pwede naman, ma'am. Pwede naman. Safe naman po, ma'am.
Umabot po ba dito yung oil spill nung last time from Bataan?
Nung last time, ma'am, wala po. Hindi po siya umabot. Bali kami po yung nag-monitor nun. Ayan po yung spill boom po namin ginamit. Nilatag po namin dun sa may area ng mangroves. And then araw-araw po nun, ma'am, nagmo-monitor po kami dyan. Gamit po yung mga speedboat. Tinitingnan po namin yung possible oil sighting dyan, ma'am, galing Bataan. Kasi dito lang siya, ma'am, lumubog eh, sa Mariveles.
Masasabi niyo po ba na taon-taon talaga tumataas ang ano, sea level?
Yes, ma'am. Mamaya-maya, ma'am, mga bandang alas 8 o alas 7. Mataas na. Ito, ma'am, may tubig na po. Nag-high tide dyan, ma'am, pumapasok yung tubig. Kaya, ma'am, ganyan, may mga putik, may isa may buhangin. Hanggang dito po yung tubig, umabot po dyan. Ingat po kayo dito, ma'am, kasi medyo may, ano, mga rough yung mga kalsada po dito, ma'am. Medyo sira na po yung maintaining, ma'am.
Oo nga. Dapat pala pauwi, ano, dahan-dahan lang kami.
Yes.
Ano nga po pangalan ni sir?
Apprentice Seaman Cow po, Philippine Coast Guard.
Ayun, salamat po.
Yes po.
Thank you so much.
Thank you po. Good evening po.